Masimas na yung ano, ah, hita ko. Kinabahan talaga ako, nanigas ako. Alright mga paps, uh, good morning sa inyong lahat. Uh, si Papsdward po ito. Uh, nandito pa ako ngayon mga paps sa may Mandaluyong, along San Francisco. So ngayon, ito na nga, maghahanap ako ngayon ng pasahero na ililibreng sakay ko. Uh, abangan nyo na lang maya. Abangan nyo na lang mga paps sa uh, may-mayang kaunti ah. Di ko sure kung makahanap pa ngayon kasi medyo tanghali na. Kalalabas ko lang. So itry pa rin natin. Baka malay mo makahanap tayo. Mama, good morning. Okay lang sa'yo kung upiran kita ng libreng sakay? Gumagawa kasi ng content. Okay lang sa'yo? Oh, yun. <laughs> Teka lang mama.
Kuya, pwedeng dyan na lang po sa harap.
Saan po? Sige po. Teka ah.
Bluetooth mode.
Ah, dito pala kay banda ma'am. Baka mahagip kayo. Check ko lang ma'am ah. Ma'am, ito po ma'am oh. Yan nyo lang ito ma'am. Ayan, para ano. Ano. Kanina pa kayo nag-book ma'am?
Opo.
Ah, anong nangyari ma'am? Ah, wala kayong mak makuha kagad na ano?
Opo.
Ganun ba? Sige. Okay ma'am, tara.
Opo.
Nag-ikot ako kanina, naghanap ako ng libreng sakay.
<laughs>
Wala naman akong makuha, yung iba natatakot. <laughs> Eh kasi naka ano ako eh, naka ang tawag nito, yung naka-jacket ako kanina.
Kuya, yung isang set na ganito, magkano?
Bali ang bili ko po niyan ma'am, one thousand one hundred plus. So dalawa ito, mga dalawang libo rin mahigit. Mga pagpalagay natin mga two three siguro. Plus kasama pa siya ng kasama pa yung shipping fee.
Ah, maganda siya, no? Mm, shipping.
So suma oh, suma total umabot din siguro mga two five din siguro ma'am.
Tapos, yung magkakabit nito, sino na?
Yung dalawa. Bali ako na po yung nag-install nito ma'am eh.
Wow.
Mm,
Opo. Ah, nanood lang po ako sa YouTube.
mm, oo.
Ah, kung paano nila.
Saan ba ito, kuya? Sa Shopee?
Ah, opo ma'am, sa Shopee or Lazada. Pero once na bumili kayo, ah, i-check nyo rin yung ano ma'am, yung mga comments ng ibang customer kasi may iba rin kasi dyan, di maiwasan yung mga bogus customer eh.
Oh.
Mm.
Oh, yun lang ano, para hindi kayo mapadalhan ng sira or ibang item ang ipadala, mga ganon.
Opo.
Oh, ah, nagtrabaho kayo ma'am doon sa hatiran ko sa inyo ngayon?
Opo, sa Rockwell po.
Ah, anong trabaho nila doon ma'am?
Ako po?
Opo.
Demand planner po.
Demand planner. Baka hindi siya ganong demand sa tunog, ano? <laughs> Anong trabaho ng isang demand planner, ma'am?
<laughs> Opo. <laughs>
Pwede ko malaman? Mala
Ano po kasi kami, manufacturing ng mga lente. So, sa akin po dadaan yung mga lens, kino-Q C ko kung may mga damage, scratch, ganon.
ah, lens.
Ako yung mag inform sa customer service kung kailangan na namin mag-order or mag-reorder ng lens.
Ah, anong lens yan, ma'am? Sa salamin? Salamin ng mata?
Opo. Opo.
Ah, ano yun, ma'am? Ah, above minimum kayo dyan, ma'am?
Opo.
Mm.
Kuya, ano pinagkaibahan nitong soft intercom sa hard intercom po? Tas Y twenty?
Yung hard intercom, ma'am, ito yung may, yung sayo, yung kaharap mo, yan yung hard.
Mm. Mm-mm.
Tapos yung soft intercom, ito yung uh, hindi siya hard, yung parang wire lang, wire na maliit.
Ah.
Ah, dito ito nilalagay sa ano eh, sa harap ko. Tapos yung hard, diyan ko nilalagay sa half face.
Opo.
Kasi pwede rin naman siya sa full face, pero mas the best kung ano, sa half face lang kasi ano eh. Uh, buong visor niya open kasi, hindi katulad nitong full face na may matigas na naka-cover doon sa bunganga mo eh.
Ah, pag full face po yung ano, ano po yung kailangan? Soft po.
Ah, oh, so para sa akin ah, soft soft mic na lang oh, yun na lang.
Opo. Kasi may nakalagay dito, ah, soft intercom two units. Ito po ba yon? Dalawa na yon?
Anong pangalan, ma'am?
Yun lang po, soft intercom two unit.
Hindi. Ah, hindi, anong brand yan? Ma Forest ba yan? Ah, B thirty-one? May mga pangalan kasi yan, ma'am eh.
Ah, wait lang po.
Oh. Kailangan bilhin niyo ma'am yung ano ah, intercom ma'am. Huwag yung Bluetooth lang. Kasi hindi kayo makakonect doon sa ano, isa pa kung ano. Halimbawa, mag-usap kayo ng mister mo, nag-ride kayo, di ba?
Opo.
Hindi ka makakonect, ikaw lang, i-connect mo lang sa, sa Bluetooth, music, ganoon. Oh, grabe yung traffic ngayon. Hmm, grabe oh.
Mag-order kayo, ma'am?
Opo.
Ayan, tama. Pero basahin nyo rin ano, ma'am, ha, mga comments kasi mara- alam mo naman sa online minsan may mga bugos na ano dyan eh. Buti pumayag eh kanina, ma'am. Sabi ko siya na operan kita na libreng sakay. <laughs>
<clears throat> Nung nakaraan din naman po kasi, may ganun din po. Na,
Ah, ah, ano? Gano'n, ah, may nagano rin sa'yo, nagalok. Ano yan, may kamera?
Opo. Opo.
Ah, vlogger din yan. Swerte nyo, ma'am, ha? Nakadala. <laughs> Swerte ko rin.
<laughs>
Kasi hindi naman nakagawa ng content ko. Okay lang sa inyo, ma'am. Isama ko kayo sa content ko.
Opo, okay lang po.
Ah, sige, ma'am.
Mhm.
Oo. Kayo, ma'am, nagba-vlog ba rin kayo?
Ano po?
Nagba-vlog din kayo? <laughs>
Hindi po.
Ah, hindi ba? Hindi kayo hilig, ma'am? <laughs> I-try nyo, ma'am.
<laughs>
Mga anong hilig mo, halimbawa sa trabaho mo, pwede mo rin i-vlog yan. Pero ma'am, salamat ha, dahil pumayag kayo na operan ko kayo libre sakay. <laughs>
Opo.
Pero bakit yung iba, ma'am, pag ano, ano magiging, anong unang reaksyon nila niyan kapag inoperan sila ng libreng sakay?
Siyempre po, pag una, nakakatakot.
Oo nga, no, tama.
<laughs>
Yun nga iniisip ko eh. Kailangan talaga may proof ka, proof. Baka mamaya, kidnapper pala yun. <laughs>
Kasi po dyan sa may, ano, sa may Cubao, marami po dyan mga, ano, ah, habal.
Ah,
Kahit nakabuka na, gano'n.
ah,
Kukulitin ka ng kukulitin. Siyempre po, matatakot ka.
ah. Eh, pero kung may makita kang mga kamera, tapos nag,
Opo, lalo na ngayon, ang daming mga rider ngayon ng ah, nung Joyride doon before, di ba, merong nabalita na nag, ano, na nanghipo,
alin ma'am?
nanghipo sa pasahero niya.
Ay, kailan yun ma'am?
Meron po yan eh sa Joyride. Tapos yung isa naman, lasing yung pasahero niya, chinek-in niya sa motel.
Nang hip. Ano?
Tapos, eh, naka-Joyride pa siya na uniform.
Kinala, kinaladkad sa kahihiyan yung platform kung ano man yun, oh.
Opo.
Siyempre, damay lahat ng ano yun, pangalan. Yung pangalan na inalagaan doon eh.
Opo.
Grabe, no? Pero mayroon din ako na-encounter minsan, ma'am, na isang pasahero ko, na-pick up ko siya sa Marikina eh.
Opo.
Kininto niya na, kuya, ano ba yung sinakyan ko na mga kasamahan mo, isang platform na sumakay ako, nagkakwentuhan na kami about, hanggang napunta kami sa mga pag-ibig na kwentuhan. Tapos, hinimas-himas na yung ano, ah, hita ko, kinabahan talaga ako, nanigas ako. Pero hindi ko na lang siya Ah, pinapatulan.
Opo.
Kasi medyo gabi na daw eh.
Opo.
Galing siya sa party daw ng kaibigan niya. Pero ang nag-book, yung kaibigan niya. Siya lang yung sasakay.
Opo. Yung asawa ko po kasi dati nagjo-joyride yun.
Eh, ngayon, tapos,
Nag full time siya ng joyride. Minsan, nagkukwento, minsan nababasa ko din, may mga customer din siya na, may mga pasahero din siya na nagchat-chat. Kuya, pwede ba tayo mag-inom? Kuya, pwede ba tayo makaganon?
ah, oo. Ah, ibig sabihin, nakursunadaan yung asawa mo, ma'am. Siguro, gwapings yung asawa mo, ma'am.
Ano po? Pangit nga yun, kuya.
Ah, maaaring natipuhan yon kasi ah, hindi naman hindi naman magsasabi ang isang babae na gano'n kung walang motibo siya sa lalaki.
<laughs> Eh kaso sabi ko nga, syempre po, pag lalaki, ginaganon, syempre mate, palay na nga yung lumalapit sa'yo, ayaw mo pa eh.
Ibig sabihin, eh, ano sabi niya, ma'am, nung sinabi mong gano'n?
<laughs> Wala, tumatawa lang po. Pero na, hindi na siya bumiyahe noon kasi nga, simula nung meron siyang pasahero, eh yung pasahero niya nurse. Tapos, na-aksidente sila sa Nova Bayan.
Ah, na-accident.
Sa stoplight doon, opo, sa stoplight doon, bali pitong motor silang sabay-sabay na bumagsak galing sa stoplight kasi may tumagas pala na gas.
Oo. Oo. Ah, gano'n ba?
Eh, nung nag, ano siya no, nagpunta siya nun sa pag ano pa lang siya, mag-a-apply pa lang siya.
Mm.
Sabi meron silang parang silang parang insurance, tsaka mga pondo pag gano'n.
Ah, ah.
Eh, wala naman. Kumpleto naman lahat kami ng papers, pati binili namin yung gamot sa ospital. Ayaw niya na tuloy magbiyahe.
Pero binayaran siya, ma'am, sa insurance.
Hindi po.
Naka-booking siya, ma'am. Legit yung booking.
Motor po.
Oh, pero nakabook siya.
Tapos binayaran pa namin yung per day nung nurse kasi yung nurse ano eh, ah, hindi makakapasok.
Ah,
Baga yung paa.
malaki bang damage, ma'am, sa mister mo, pati yung pasahero?
Opo, yung ano yung siya yung maraming ano galos kasi mas tinukod niya yung siko niya tsaka yung tuhod niya.
Ah,
Kasi naano niya na may pasahero siya. Yung pasahero niya parang na-sprain lang.
ah, siya ang napuruhan talaga.
Oo.
Ah, ganun.
Binayaran namin yun isang buwan yung ano, yung nurse na pasahero niya.
Ibig sabihin, ma'am, malaki na gastos niyo, ma'am.
Opo, kaya ayaw na rin niya bumiyahe.
Ibig sabihin, ma'am, wala. Nag-file, nung aksidente kayo, kasi ang kailangan lang naman doon, ma'am, ano ya, booking, police report, tapos ah, yung medical, kung saan kayo na, magkano na expenses niyo sa ospital.
Opo. Opo, kompleto po, kompleto po lahat kami. Pero nung nagpunta siya sa parang ang bibigay lang ata is five hundred. Pero yung mga gamot hindi nakasama.
Magkano? five hundred pesos? Ba't di na lang kayo lumapit kay si Raffy Tulfo, ma'am?
Opo. Ay naku kuya, yung office ni Sir Raffy, katabi lang ng office namin yon.
Ay, ano ba yan?
Hindi, hindi yung kapag nagpupunta ka ng kay Sir Raffy, nabibigyan ka agad, ang dami doon kawawa. Hindi sila nabibigyan.
Ah, bale, sa dami na lumalapit, siguro in-evaluate man ng maigi, no?
Hindi sir, kasi may mga referral pa na kailangan kunin sa D S W D. Tapos hindi naman pantay-pantay yung binibigay nila.
Ayun.
Minsan wala.
Yun lang pala, ganun pala yun. Ah, maliban na lang siguro kung nag-viral talaga yung ano mo, ano? Yung kaso, no?
Opo. Opo.
Ah, ganun. Kumbaga, parang ano rin pala, depende rin, no? Eh,
Pinipili din po kasi nila.
ibig sabihin mo, pumayag kayo doon sa five hundred pesos lang man, na laki na nagastos nyo?
Hindi po, hindi na siya nag-ano.
Ganun ba? Kasi yung kasama ko na disgrasya rin, ah, pipick upin pa lang niya yung pasahero, na disgrasya siya, ma'am. Tapos ngayon, na nabal nabali ata banda rito.
Opo.
Ngayon, bin, binayaran naman siya ng mga hundred plus doon sa ano, ma'am.
Opo.
Ito niya sa akin. Sabi ko, totoo ba yung sabi mo, pre? Totoo yan, pre. Mabilis naman ang process. Basta mayroon ka lang police report, booking, saka mga medical.
Opo.
Sabi niya. Anong year nangyari yun, ma'am?
Ano po, we- last year? Last year po ng mga March.
Ah, ah, ganun ba? Grabe, no? Totoo yan, ma'am. Mahirap na talaga ang trabaho namin, ma'am. Kung parang sundalo na rin to eh.
Opo.
Nakabaon na sa hukay yung... <laughs>
Opo.
Alam ng asawa mo yan, ma'am. Di ba? Kasi nag-rider din yung mister mo eh.
Opo, ako po talaga nagpumotor ako papasok.
Oo.
Kaso, nung lately, pag no, traffic nga po sa EDSA, tas yung hampak ng hangin, inaantok ako. Eh, sabi ng asawa ko, baka madisgrasya pa ako, sumakay na lang.
Oo. Ah, di sumakay ka na lang.
Opo, sumasakay na, nagmo-move it na lang po ako pag baba ko ng Cubao.
Ah. Ah. Tama yung ano ng mister mo, ma'am, kasi baka mamaya inaantok ka ba nun, ma'am, yung mga panahon na yon?
Opo.
Delikado yun, ma'am. Sa kalsada kasi, ma'am, iba-iba yung mga ugali ng rider, makikita mo rito, ma'am.
Opo.
Iba-iba. Mayroong tipong ano, ah, siya lang dumadaan sa kalsada. Anong oras pang uwi niyo, ma'am? Mamaya pa.
Mamaya pa po, eight.
Saan tayo banda, ma'am?
Dito, sir.
Ah, dito ba? eight ng gabi?
Opo.
Ba, matagal.
Doon na lang, sir, sa drop off.
Ah, drop off na lang. Okay, dito banda, ma'am, para hindi ka gana. Ay, ah, dito na, mas malapit na eh, no?
Opo. Opo.
Okay, ma'am, salamat sa ano, ah, pagpayag mo.
Thank you po.
Ako na, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you po.
Thank you, ah.
Thank you, kuya.
<laughs> Ingat din, ma'am. Oy.
Kaya ano yung sticker, ma'am, para makalo.
Ay, oo nga pala.
Ay, oo nga pala.
Ma'am, ito.
Thank you po.
Okay, ma'am, thank you, ah. <laughs> Alright, mga paps, ah, na-drop po po na si Ma'am Janela dito sa may Rockwell Sheridan. Ah, ngayon, ah, kung mahilig kayo sa mga ganitong videos, mga paps, ah, don't forget to subscribe and like and share. Salamat po.